Update po tayo mga kabombo kasi manaka-naka meron po tayong mga nararanasan mga pagulan and then bigla hong uh, umiinit po ang ating hong uh, nararanasang temperatura. Nasa Bombo Radyo Philippines Weather Center si Bombo Victor Liantino, uh, kaugnay pa rin po dito sa ating weather update. Etong Southwest Monsoon daw o itong hanging habagat patuloy pong nakakaapekto sa timog na bahagi po ng Luzon. Pero maliban ho sa timog na bahagi ng Luzon, naaapektuhan din ang bahagi ng Visayas hanggang doon sa bahagi po ng Mindanao. Magandang umaga, Bombo Victor.
Good morning, Bombo Genesis. Good morning, mga kabombo at ka-Star Nation. Narito na ang ating ulat panahon para sa araw na ito. Patuloy pa rin umiiral ang Southwest Monsoon o hanging habagat na nakakaapekto sa timog na bahagi ng Luzon at dyan ho sa Visayas at Mindanao. Sa ngayon ay wala pa tayong namomonitor na anumang sama ng panahon o low pressure area sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility na maaari makapinsala sa mga ari-arian ng mga Pilipino. Pero makaranas pa rin tayo ng mga biglaang pag-ulan na dala pa rin, uh, na dala pa rin ng uh, thunderstorm lalo na sa dakong hapon at gabi. Batay sa data ng Bombo Weather Center, ngayong araw ay asahan ang maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan at pagkidlat pagkulog sa ilang bahagi ng Metro Manila, Visayas, Mindanao, Mimaropa, Bataan, Zambales, Cavite at Batangas. Ito ay dahil pa rin sa umiiral nga na Southwest Monsoon o hanging habagat. Hindi rin natin inaalis ang posibilidad ng pagbaha at pagguho ng lupa dahil sa katamtaman at paminsan-minsan na malakas na pag-ulan. Makararanas din ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin na may pulo-pulong mga pag-ulan, pagkidlat, pagkulog ang nalalabing bahagi ng Luzon. Epekto rito ng Southwest Monsoon at ng localized thunderstorm. Posible rin ang pagguho ng lupa sa mga nabanggit na lugar dahil na rin sa severe thunderstorm. Light to moderate naman na bilis ng hangin ang mararanasan dyan ho sa may bahagi ng western section ng Luzon at sa nalalabing bahagi ng ating bansa. Narito naman ang heat index forecast para sa araw na ito, mga kabombo at mga ka-Star Nation. Ang Tuguegarao ho ay inaasahang magkakaroon ng heat index na papalo sa forty-five degrees Celsius. Dito naman ho sa Metro Manila, ang heat index ay posibleng pumalo naman sa thirty-eight degrees Celsius. Samantala dyan ho sa Daet, Camarines Norte, posibleng pumalo ho ito sa thirty-eight degrees Celsius, Celsius sa Aparri, Cagayan, thirty-eight degrees Celsius, uh, Nueva Ecija, thirty-eight degrees Celsius, Oriental Mindoro, thirty-seven degrees Celsius, uh, Alaba, Alabat, Quezon, negative thirty-seven degrees Celsius, Borongan, Eastern Samar, thirty-seven degrees Celsius, dyan ho sa Hinatuan, Surigao del Sur, thirty-seven degrees Celsius at sa Iloilo, thirty-six degrees Celsius. Mga kabombo at mga ka-Star Nation, ang heat index ay ang pinagsamang aktwal na temperatura ng katawan ng isang tao ng kabuang at ng kabuang bilang ng uh, moisture sa hangin. Tumataas ito kapag mas marami ang naitatalang moisture sa hangin. Bagamat ito ay pagtataya lamang dahil hindi pare-pareho ang init ng katawan ng isang individual, subalit ito ay nagbibigay naman ng gabay upang maiwasan ang heat, eh, ang heat stroke tuwing mainit ang panahon. At upang maiwasan naman ang heat stroke, pinapayuhan natin ang lahat na magsuot ng maluluwag na damit at uh, palagiang uminom ng tubig. Huwag na rin lumabas ng bahay tuwing mainit ang panahon kung hindi naman kinakailangan. Yan muna ang aking ulat panahon mula dito sa Bombo Weather Center. Bombo Victor Llantino nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!